May-ari ng ano.
What's up mga ka-Eddie for today's vlog? Panoorin nyo guys kung paano mag-order si Ka-Eddie sa McDonald's. So ayan na nga, as you can see, papunta na kami sa McDonald's.
Dapa.
Yan, tapos dito na kami guys, malapit na kami sa McDonald's.
Masyado mahaba.
Ready na ba kayo sa kanyang pag-order? Dito guys, masusubok ang pag-order ni Ka-Eddie guys ng kanyang English guys.
Sexy.
Tingnan natin kung papasa ba siya sa unang challenge.
Alam mo yung ano ni magaling mag video yung ano ni Koy Koy.
Ang number one challenge natin kay Ka Eddie guys is kung paano siya
I-voice over mo na lang to ha.
Yung ano ni Koy Koy, magaling magdugtong-dugtong.
umorder ng tama.
Yung babae ba?
Yan. So yan. Kita pa natin guys.
Nagsasalita yun eh.
Nagda-drive pa siya dyan. Dahil nga, syempre medyo, ayun na. Order na siya. Ito na. So ayan guys, so makikita nyo habang naghihintay siya guys na merong sumagot sa pintuan ng McDonald's. Ewan ko ba kung pintuan ba to guys. So ayan, sabi ko sa kanya guys, ayun na, sumagot ka na.
Hello.
Pero nung sumagot siya, walang sumagot sa kanya.
Video ba yan?
Ay, saklap naman nun.
Mamaya na.
So ito na guys, ito na talaga.
Order the smoothie for medium size too.
I can't hear you.
Sorry.
Hello?
Hello, can I order the smoothie?
What size?
The medium size too.
Anything else for you?
And the large price.
Okay.
Yeah, that's everything.
Eh, what flavor of smoothie?
What? Ah,
What what flavor of the smoothie?
flavor? What flavor? Eh, you know.
What is the flavor of smoothie?
What is the flavor of smoothie?
Strawberry banana, mango, pineapple, blueberry.
O mango pineapple.
The mango and pineapple. Two medium.
Basic.
Yeah.
Okay.
That's all. Thank you. Visa? Visa? Okay.
So ayun na nga po ka Eddie, naging okay po ang kanyang pag-order sa McDonald's. So ayan, good job ka Eddie, napakagaling mo, isa ka talagang mahusay na Inglesero ka Eddie.
Hello.
So ayan guys, pinagpa-park na siya doon sa gilid ng, uh, ng daanan ng McDonald's dahil nga yung kanyang order ay hindi pa ready at pre-prepare pa lang ang kanyang order.
Ah, okay. Okay, okay.
Park na me.
So good job sa challenge niya. So ayan guys. Yan. Tingnan nyo guys, ipapark niya muna yan habang naghihintay ng kanyang order.
Yun, park muna tayo.
McDo.
Ito na yung ano to, iced coffee. Tsaka ito.
Shake.
Shake, shake, shake to the roll. Oh, inaantay namin yung ano guys, we have uh, I'm waiting for the large fries. So I don't know what happened. So I'm wait. Oh, okay. Yeah, thank you very much. Mm, ito na pala yung price. Okay. Let's go. Mo. Ayan siya. Hmm. McDonald, McDonald mga idol. Shout out dyan. Welcome back to our vlog today.
So ayan nga guys, ang aming vlog for today's video.
So, ano
Bye! Thank you for watching!